Ate, pwede magtanong. Kayo yung nakatira dyan sa bahay na yan?
Hmm. Bakit po?
Meron kasi akong ano,
Ano?
meron akong konting biyaya doon.
Hmm.
Sino kasama mo dyan?
Mister ko po, matanda na.
Matanda na? Ilang taon na?
72 na.
Oh, kayo?
61.
61? Kung may, kayo lang dalawa nakatira dyan?
Hindi, tatlo kami yung apo ko.
Ah, kaya lang tayo saglit, kunin ko muna ha. Saka tayo mag-usap. Kumusta yung Pasko natin?
Ah, maganda.
Pwede pumasok dyan?
Pwede po. Pasok po kayo. Upo kayo.
Buti ano, wala pa kayong sakit.
Ano pa naman?
Upo kayo, madam.
Ano, naubo-ubo lang, konti.
Nuubo-ubo lang.
Hmm. Ano?
Bisaya ba kayo?
Hindi, Tagalog. May Tagalog.
Kabitinyo kayo? Ah. Napadaan kasi ako dito.
Ah.
Eh, ito nga, naghahanap ako ng abutan.
Ah.
Eh, nung kahapon kasi dumaan ako dito, wala akong nakita.
Ay, nakahiga ako, mister ko.
May sakit?
Wala naman. Parang ano lang siya, hinahapo, ganun. Parang hindi niya kaya.
Anong hanap buhay niyo, madam?
Ano, pag may ani, may nag-aani. Pag wala, wala.
Ani ng palay, ganon?
Ani ng palay. Pag ano, nagtatanim, pag may tanim, pag wala, wala, sa bahay lang.
Sabagay, ano naman dito, no? Agricultural naman tong paligid nyo, no?
Hmm.
May palayan kayo dyan.
Wala, nakikiani lang.
Nakikiani lang kayo. Ah. Eh di, sakto lang pala yung taong nakausap ko ngayon.
Hmm.
Kasi ito nga, madam, may dala akong ano,
Ah.
Grocery.
Ah.
Galing to kay Mama Sil, Angel of Hope.
Ah.
So, tanggapin nyo, madam.
Salamat po. <chuckles>
Pagpasensya mo na, ano lang yan siya, bigas, tapos dilata. Mayroon na yang...
Oy, magandang umaga po.
Oy, magandang umaga, sir.
Magandang umaga rin sa inyo.
Ay, oh.
Yan ang mister ko matanda.
Buti, sir, wala pa kayong ano. Medyo wala pa kayong iniindang sakit.
Meron ho, marami na.
Meron rayuma.
Eh, ito nga, hindi na ako makapag-ani-ani na. Ito na, ito. Mga ito ko.
Rayuma.
Hindi na ako makapag-hanap buhay.
<chuckles>
Eh, katulad nga, meron pa akong pinapapasok ng eskwela ko.
May estudyante kayo.
Yung ano, yung apo ko nakatira.
Yung apo ko, ay, sorry.
Okay na yan, okay na yan. Hindi naman kayo na-stroke.
Hindi naman.
Hindi naman ako na-stroke. Kaya nga lang, eh, pag sinumpong mga arthritis, yung mga sakit, hindi na ako makakilos. Maayos.
'Pag namaga ang paa, ganito, sa itong kamay, hindi na yan makabangon, hero lang yan.
Mamagalang mga pa ako sa... Wala naman akong hinto kasi sa trabaho, pag-aani. Yun ang trabaho namin yan.
Ngayon lang nahinto. <chuckles>
Bale, yun ang hanap buhay nyo talaga simula noon pa.
Oo.
Yun lang hanap buhay namin, mag-ani, magtanim.
Yun ang hanap buhay namin.
Yan, hindi na kayang magtanim. Palay magtatanim.
Hindi na kagaya ko katulad talaga noon.
Parehas kayo ng magulang ko. Yung magulang ko nung araw, yung tatay ko din may sakit. Yung nag-aalaga, yung nanay ko lang. Buti yung nanay ko medyo malakas.
Malakas pa.
Yung tatay ko kasi Parkinson kasi ang sakit noon.
Ah.
Yung 4 na beses na stroke yun. Ayun, yung nanay ko lang nag-aalaga. Nakikita ko sa inyo, dalawa kasi si tatay medyo...
Ah.
Tapos kayo, madam, medyo... Ano pangalan nyo, madam?
Rosario po.
Rosario? Mang lalaki yun ah. Ito yung apo nyo.
Yan, mga apo ko yan.
Pero meron naman na abot-abot sa inyo dito ng kahit kunting ano, yung mga anak nyo.
Anak ko, 'pag minsan nag-aabot, minsan hindi.
Wala na eh.
Oh, ganyan talaga eh. Hindi naman kasi tayo
Yung hindi sobra, yung akala nila sobra sa kanila, yun nag-aabot. 'Pag kulang, na akala nilang kulang pa sa kanila.
pinalad na katulad ng iba na sobra-sobra yung biyaya, no?
Ayan, may sakit pa nga ang misis.
Ang tigas ng ubo mo, ate.
Hindi malaman kung saan ako kukuha ng panggamot namin.
Ha?
Hindi ko malaman kung saan ako kukuha ng pang-check up ko dito. Katulad ko, nakaganito naman ako. Buhay.
Ate, ang tigas ng ubo mo.
Oo, ayan.
Napacheck up naman na yan, ate?
Hindi.
Hindi pa. Wala kang ano eh.
Ha?
Wala kaming mungkasi dito. Tsaka isa, wala kaming panggastos.
Walang budget.
Walang budget.
Walang budget.
Kahit sa mga center, hindi mo pinaano sa center yan. Parang plima yata yan, madam.
Problema ko.
Plima yan, patingin plima, no?
<coughs> Mahirap ilabas.
Uminom lang kayo ng maraming tubig.
Nainom na ako ng tubig.
Ano, pinapainom ko ng ano yan? Yung luya. Yung dinikdik na luya na linaga.
Luya.
Yung tawagin nila ay salaba.
Ano ba?
Salabat, oo. Mahirap pagkasakit. Eh, saka ato, ate,
Kakawang buhay namin dito sa lugar dito.
ate, pagpasensyahan mo na, ate.
Ano, salamat po.
Ako, maraming po salamat.
Napaka, yan lang, ha?
Salamat po. <laughs>
Pagpasensya na, ate. Yan lang talaga ang kinaya ko, eh.
Yan lang po talaga. Maraming salamat sa Diyos.
Anong lugar to dito?
Bunga po.
Bunga.
Barang
Kasi dito sa lugar namin to, ito lang, ito lang. Sabihin ko lang to, boss. Kanya-kanyang sagipan dito eh. Walang nagtutulungan. Kako ba naman eh, kung merong masakit o kaya meron kung ano pa man dyan, tulungan natin. Eh wala eh.
Oh.
Wala silang pagkakaisa eh.
kanya-kanyang langoy kasi.
Eh samantalang ngayon, sabi ko, Diyos ko, paano kaya itong mga tao dito? Walang tulungan, kanya-kanyang sagip. Sabi ko nang kako ba naman eh,
Kaya ka lang tutulungan pag ano, patay ka na.
balang araw makakako,
Wala.
wala walang nagtutulungan dito sa amin dito.
Wala ba kayo?
Kung di ka kumayod talaga ng gusto,
Ano pangalan nyo, kuya?
Raulito, kaibigan.
Lolito, kayo si Rosario.
Raulito.
Oh, sige, nanay.
Ah, sige po, salamat po.
Thank you po. Salamat po.
Pagpapasensyahan nyo na yung ayuda galing kay Mama Sil, Angel of Hope. At saka yung cash naman, eh, yun lang nakayanan eh.
Salamat. Talaga pong ganun. Maraming maraming salamat po. Kasi kung minsan ako ay napapaiyak na tuloy sa buhay na. <laughs> Kasi ang kalagayan ko dito ay iba eh.
Bakit kuya, bakit?
Ibang klase.
Oh.
Pag ako tumutulong sa iba, pag naman sila natutulong wala, edi sabi, hinayang ko na lang, papasa Diyos ko na lang. Ganun lang tayo, sige. Pag wala naman, kayod naman ulit. Ganun na lang. Lalo sa ngayon, pag ang pinag-aaral ko po ko, eh kung saan saan ako na kumukuha at na umuutang ng pera panggastos sa pag-aaral, minsan.
Mm.
Ayun. Minsan nababayaran ko rin, pag-aani. Pag hindi ko na nakaya, sumakit ang mga arthritis ko, wala na. <laughs> Hindi na ako makapagtrabaho, wala na.
Pero marami naman kayo mga kababayan dito na ano, na naghihirap din.
Marami rin po. Hindi katulad nga namin. Dito, parang meron dito, may mga kaya sa buhay. Dito lang medyo ano, medyo may walang ano, kaya sa buhay. Ito. Dito sa parte ito eh, Isa lang sila. Mag-anak lahat sila dito.
Oo.
Mag-anak lahat. Eh, kung itlog baga sa itlog eh, isa lang ang ano nila dito. Hindi iba. Ito, kamag-anak ito.
Ah, sige.
Salamat, maraming sige po.
Maraming salamat po. Merry Christmas na lang sa inyo.
Oo, eh, tamang-tama yan kasi Paskong Pasko din at least ano.
Apo, salamat po.
Ako nga si ano,
Kaya po ano pong pangalan niyo?
Colonel Dayanan.
Ah, si Colonel Dayanan.
Oo.
Kasi nung araw ho, eh, sundalo rin tata ko eh.
Sundalo.
Sundalo ho yun. Yung, ano, yung Philippine Army, yung ano, yung engineering, mga engineering nung araw.
Marines. Ah, engineering. Ah, hindi ako sundalo.
Sundalo yun nung araw yung tata.
Hindi ako sundalo, ano ko lang, hindi, iba yung spelling na yung colonel, yung CO.
Ah, colonel, iba yung colonel tsaka yung colonel.
Oh, sa akin kernel, yung Kernel.
Colonel.
Ay, hindi ako sundalo, ano lang ako, isa lang akong,
Yung parang ano lang siya.
ang pangalan ko kasi kahawig doon sa colonel eh.
Ah, ay, oo.
Kaya pag narinig si sundalo ba yan? Hindi ako sundalo, ano.
Colonel.
Pag narinig mo, kahawig doon sa colonel, eh pag,
Iba yung kasi yung colonel tsaka yung colonel eh. Ang colonel iba eh.
oh, sa akin, kernel, hindi yung kernel na Marines, hindi.
Colonel. Yung colonel talaga.
Ano lang ako, isa akong ordinaryong mamamayan lang. Parehas lang tayo ba?
Pareho, oh, pareho, pareho lang.
Oh. Ano, hindi magtatagal ha, kasi may pupuntahan pa akong iba.
Maraming salamat po.
Oh, sige.
Merry Christmas na lang po.
Sige. Ingat kayo, mga...
Ah, ingat po, ingat kayo ha.
Oh, sige.
Ingat.
Mader, minom kayo ng tubig ng marami. Ano lang siguro yan, plima lang yan eh.
Lima lang ho.
Oo, plima lang yan.
Lima, lima.
Oo. Hindi pa na kayo nag-ano ng dugo, ah, Mader. Ah, sige kuya.
Oh, sige, thank you po ha.
Ah, sige. Ah.
Ingat lang po.
Sige.